Parang yung bass niya, yung may dagundong talaga. Ang galing, ang galing.
One, two, three. Yes!
Pilipinas, it's time for Family Feud! Let's meet our two teams. Mga astig sa beatboxing, ang Beatbox Boys. Please welcome Family Feud's Breakbox!
Mamaya, turuan mo rin ako mag-beatbox.
Ikaw ang hari ng Tambay twenty twenty-two, candidate number number two, Rico Alvarez!
At ito naman, nakasama na natin siya noon bilang Performer of the Day dito sa R S P. At ngayong Tuesday tutorial ay makakasama natin siya ulit. Pero this time ay tuturuan naman niya tayo ng basic beatbox drum sound techniques.
And that's why welcome back sa Rise and Shine Pilipinas, Rico Almirante, aka Breakbox.
Check, one, two. Sound check po muna tayo, ha? Wala ba tayong palakpakan dyan? Mister D J, pengi pa nga po ako ng konting palakas ng mic, tsaka pakapal lang po ako ng bass. Ayun, maraming maraming salamat Mister D J. Pero syempre, bago po ako magsimula, gusto ko muna po magpakilala sa inyo lahat. Ako po pala si Rico Almerañez from Santa Maria, Bulacan po. Ang talent ko po ay isa po sa pinaka-unique na talent sa buong Pilipinas. Ito po yung tinatawag na human beatbox, beatbox po, audience and judges. Gumagawa po kami ng iba't ibang tunog gamit po ang aming bibig. Wala po ako nilagay kay Sir D J. Lahat po ng maririnig niyo, audience and judges, ay manggagaling lamang po sa aking bibig. Kaya po may tanong po ako sa inyo lahat. Handa na ba kayo? Parang mahina. Handa na ba kayo? Okay.
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen. This is, this is, this is Rico Alvarez, also known as
Let's start! Let's start! Let's start the engine!
Let me adjust my voice. Simulan! Simulan! Simulan na natin ito. Nothing B, you let's go! Let's go! Clap! Clap! Break box now! Beat box now! Beat box now! What's wrong now? Jump! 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 Pag sinabi kong beat, sabihin niyo box! Beat! Beat! Pag sinabi kong beat, sabihin niyo box! Beat! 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 Hip hop! Wala po ba tayong palakpakan dyan? Ladies and gentlemen, audience and judges, meron po akong limang tunog, pagsasabayin po natin. Listen, ito po yung one. Ito po yung two. Ito po yung three. Ito po yung four. At ito po yung five. Five. Last one. Five, kayo nga. Nabubuking ka, sir, ah. Okay. Five sounds, pagsasabayin po natin, audience and judges, makinig po mabuti. Samba.
Five. Wala pa, wala pa, wala pa. Bueno pa lang. Five. Five sounds. Pagsasabayin natin. Wala pa tayong palakpakan dyan? Gusto niyo pa ng party-party? Okay, let's go! Let the bass kick in! Let's go! Mas bilisan natin! Mas bagalan natin! Thank you, Kuya, ha? Bass! Listen, audience and judges, feel the power of my beat. Listen, audience and judges, feel the power of my beat.
Yun! Eh! Lupit!
Listen, audience and judges, last one, feel the power of my beat.
Yeah! Astig!
Wala bang palakpakan dyan? Kung alam niyo yung kanta, pwede niyo ba akong sabayan? Okay. Titi-TikTok, titi-TikTok trending. Sa tuwing nakikita ko, Five little monkey! Wala ba tayong palakpakan dyan? Okay! Ang susunod ko pong ipapakita, ito po yung tinatawag na harmonica beatbox. Listen! Audience and judges, harmonica beatbox. Anong sabi mo? Para po may challenge at mas mahirapan pa ako lalo, audience and judges, ilalagay po natin siya sa ilong. Listen, sa ilong po, mas mahirap. Palakpakan naman po tayo dyan. Bago po ako magtapos, syempre, gusto ko pong malaman ang pangalan ng ating mga judges ngayong gabi. Palakpakan naman po natin yung ating mga judges ngayon. Ayan. Sisimulan po natin kay Sir Alan. Okay. S K, Chairman po ba? Okay. S K, Chairman Alan. Lahat po ng maririnig nyo ay sa bibig ko lang po manggagaling. S K Alan with Echo. Listen. S K Alan, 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 ang, ang, ang cute, cute, cute mo.
Yeah! Let's go!
S K Alan, wala pong mic para po mas maniwala kayo walang dayang aking echo. Listen. S K Alan, ang, ang, ang cute, cute, cute mo.
Yeah!
Palakpakan naman po natin si S K Alan.
Panalo na, panalo na!
Ron. Okay, Sir Ron. Sir Ron.
Sir Ron, ang, ang, ang fresh, fresh, fresh mo.
Yeah! Let's go!
Sir Ron, wala pong mic? Sir Ron, ang, ang, ang fresh, fresh, fresh mo.
Lupit!
Palakpakan naman po natin, Sir Ron. Hello, ma'am. Anong name niyo? Trisha. Okay. Ma'am Trisha. Ma'am, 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 Trisha. I, I, I love, love, love you.
Yes!
Ma'am, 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 Trisha. I, I, I love, love, love you. You, ang, ang, ang ganda, ganda mo.
Yun!
Palakpakan naman po natin si Ma'am Trisha. Apple, Apple. Bong na lang po, okay. Ang ganda ng name mo, Sir Bong.
Yeah!
Sir Bong, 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 Bong. God, God, God bless, bless, bless sa'yo, yo, yo. Ang, ang, ang ganda na, ng, ng mga mata mo.
Yeah!
Sir Bong, Bong, Bong. God bless, bless, bless sa'yo, yo, yo. Ang, ang, ang ganda na, ng, ng mga mata mo. Palakpakan naman po natin.
Galing!
Sir. Consi Patrick. Consi Patrick. Consi Patrick. Nababading ako ko sa iyo, yo, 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 yo. Consi Patrick. Nababading ding ding ako ko sa iyo, yo, yo. Palakpakan naman po natin si Consi Patrick.
Yes! Yes!
Ang ating mga judges. Listen, walang daya ang aking echo. One, two, three, one, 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 two, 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 three. Palakpakan naman po tayo dyan.
Galing! Galing!
Gusto niyo pa ba? Gusto niyo pa ba ng party party?
Yeah!
To the D J, to the turn off the lights, Mister D J!
Yeah!
Mister D J, to the turn off the lights. Mister D J. Let's go. Ito ang tunog ng kabayo.
This is Breakbox, Pure Talent, Beatbox. Maraming, maraming salamat po sa inyo.
Alright, once again,